Hito. Sila na.
Grabe laki. 1, 2, 3. Ano?
Taas na ano, kape?
Ba, hindi nga sumama. Hindi ko maitaas eh.
Hindi, sige. Ang laki. <laughs> Sana.
Ano ata yan?
Hito, oh.
Grabe.
Hindi kasali yan, di ba?
Giant hito. Haba. Ang laki, no?
Laki.
Ganyan yung nakukuha namin sa cemetery eh.
Buhay pa, oh.
Oh, gumagalaw-galaw pa.
Mainit pala.
Napakalaki, no? Siguro ano to?
Tol, pwede na tol, patay yan tol.
Mga 40 inches.
Oo, okay na yan tol.
Lumulundag.
Wawa naman, naghihingalo.
Supot natin, baka may ranger na darating.
Correct. Mahal. Ay, ano yan?
Bawal ba uli niyan?
Oh, malaki masyado.
Yung nasa ibabaw. Medyo konti lang ang nag-participate sa fishing. Nasaan kaya sila ano dito? Hanggang doon.